For today's video ay gagawa tayo ng aking version ng binignit. Oh, ayan, binignit. Ayan, may mga kulang pa na ingredients guys. Pero kami lang naman ang kakain. So, ito lang ang aking mga simpleng ingredients for today's video. So, ito yung ating uh, tapioca pearl. Na iba-ibang color yan. Naglagay din ako ng malagkit. So, dahil wala akong available na uh, malagkit na puti, ito lang available. So, ito na yung gagamitin ko. Kamote and uh, gabi. Yan. At saging. So, yan lang ang simpleng mga ingredient ko. At ang aking yan, ating niyog. Yung kakang gata. Gata natin pala. Yung mga gata. Ating kamote at ang gabi. Ito ang ating uh, kamuting dilaw. Nababad ko na yung mga um, pearl. Ayan. Ang ating saging, nahiwa ko na rin. At nababad ko na yung uh, malagkit na bigas. Version na lang yan guys ha. Version lang namin to guys. Kaya kami-kami lang naman ang kakain. Kaya so yan lang ang kayang kong uh, share sa inyo. Lagyan na natin ng tubig.
Magpakulo lang tayo dito ng tubig guys. Yan. Tubig lang muna kasi lulutuin pa natin yung ah, ah, malagkit na bigas. Parang lulugawin muna natin. So, ayan guys. Ilagay na natin yung itong malagkit natin. Ano? Yan. Pa, oh, halo-haluin lang natin. Parang yan. Purple talaga siya guys, no? Kulay ube siya dahil malagkit na. Ito na ang ating malagkit. Yan. Parang naglulugaw lang tayo guys. Palambutin lang natin. Parang dumikit na. Yan. Next natin guys ay yung ating gata. Gata. Natin next. Yan, haluin ulit. Yun yung unang uh, piga ng ating gata. Ay, nagpa-purple na yung ating sabaw. Lulutuin natin ng twenty minutes ang ating uh, malagkit.
Then, i-next na natin paglagay ang ating kamote guys. Ilagay na natin ang kamote para sabay-sabay silang lalambot. Kamote at gabi to. Puting kamote at yung gabi. I-add na din natin yung ating kamote. I-add na din natin yung dilaw na kamote. Haluin lang natin. Ayan, pakuluan lang natin ng thirty minutes yan guys.
Yan ang aking version. Medyo nagda-dark lang po siya dahil uh, malagkit na. Malagkit na. So, haluin lang natin guys para hindi siya dumikit. Ayan.
So, ito na guys ang aking version na binignit. Binignit. Paborito ng mga Bisaya.
Binignit. Yan. Sobrang sarap niyan, guys. Ay, medyo mainit pa siya. Sobrang sarap.
So, ito na guys, naluto na ang aking my version ng binignit. Ang binignit. At mainit ang panahon, pinagpawisan, sige, kain. Kain na muna ako guys.